Habang ang aming grupo ay naglalakbay sa hindi pamilyar na daan sa aming pagbabaybay, nakilala namin si Tatay Santos. At dito, kami ay kanyang pinaunlakan upang ibahagi ang takbo ng kanyang buhay. Bago pa man sumapit ang bukang liwayway, tila malinaw na sa daan ang kakarampot na sindi ng ilaw ni Tatay. Sa nagbabadyang panahon, tila alam na ni Tatay ang mga maaaring mangyari. Simula sa pagkabata, mulat na ang kanyang isip sa kung ano ang pangingisda. Hanggang sa kanyang pagtanda ay daladala niya pa rin ang lambat na nooy kanyang pinaglalaruan na ngayoy inaasahan.
Ah, maliit pa ako, naghanap buhay na ako ng palakayan namin lambat eh. Ah, ngay ilang taon na ako ngayon, sixty-five na, magsi-sixty-five na, lambat pa rin.
Sa kakarampot na kita, pawang ang nangyari noon ay walang ano-ano ay muling naulit.
Ano po yung area, kuya?
Sa area ng naglalatag ng lambat.
Ang kanyang mga anak ay sekundarya rin ang natapos at may kanya-kanya ng buhay. At ang kinikita ni tatay sa araw-araw na paglaot, minsay sapat at minsay salat.
Ito lang ang nahuli ni, namin ni Kuya.
Tatlong piraso lang huli.
Tatlong piraso lang.
Kailangan mag-area pa ng marami para makaipon.
Medyo matumal ang isda ang huli ngayon.
Ang huli. Eh, yung kita naman namin ay naka, nung nagpapaaral pa ako, mga bata, high school lang natapos na nila, pero sila na ngayon ay may, may kanya-kanya ng pamilya. Kumbaga tatlo na lang kami sa bahay.
Pero sumasapat naman po yung kinikita niyo dati? Sapat.
Sapat naman.
Sa pabago-bagong panahon, tila naapektuhan din ang kabuhayan ni Tatay Santos. Sa tuwing pabugso-bugso ang panahon ay gayon din ang kanyang pagbubuwis ng buhay upang kumita. Dito ay kanyang nabanggit ang hirap depende sa panahon na kanilang maeengkwentro. Minsan maganda at masagana at kung minsan naman ay baluktot at masalimuot.
May araw pong ano, mainit, maulan. Nahihirapan ko po kaya kayo manghuli 'pag po pabago-bago ang panahon, like yung huli niyo pong isda is nag-iiba po yung minsan po matumal 'pag tag-ulan ng sagad, tas po minsan po 'pag tag-init is ano po, nakakaapekto din po ba yun sa huli?
Ah, hindi rin naman, meron din naman na ano, eh, kasi merong kahit maulan, mayroong araw na maganda rin panghuli, meron din na tag-init na wala rin nahuhuli.
Ano po ang ano, epekto nito sa inyo? Halimbawa po ba, may bagyo po gano'n, ano pong epekto sa inyo nung bagyo sa panghuhuli niyo po ng isda?
Kung sa akin naman, ikukumpara sa ganitong panahon kalmada, mas mainam pa yung may bagyo. Kasi nala naano ba yung alon, naalog. Maganda panghuli ng lambat.
So, 'pag po may bagyo is na 'di ba nataas ang tubig, eh, di yung mga isda po is parang na ano po, na nagala po.
May bagyo. Gala-gala sila gawa ng malaki alon. Naalog yung ilalim kaya mas ma mabilis manghuli ng isda.
Hmm.
Wala, lugi. Lugi sa lamig, walang isda.
Yung pong ano, hindi naman po kayo na ano po, delikado po yung gano'n 'pag may bagyo?
'Pag yung may signal na, hindi na kami lalaot. Is paglampas ng bagyo 'di maganda na uli yung malumanay ng alon, saka dun dun kami naka dun naganda ang kita.
Hanapbuhay niyo po. Kamusta naman po ang pangingisda dito sa Talon?
Medyo hirap pero okey lang din kahit papaano nakakatawid pag hanap ah, pangkabuhayan pa, hanapbuhay.
Dito na nabanggit ni Tatay na paulit-ulit na lamang ang nangyayari na kung minsan ay mayroon at minsan ay walang ahon. At dito, kanyang tinatanggap na hindi sa lahat ng pagkakataon ay siya ay papaboran ng mga alon.
At dito, aming siya ay kinapanayam ukol sa climate change. Sa kanyang pag-iisip, tila aming napansin ang kanyang pagkabalisa sa kung ano ang ibig sabihin nito. Aming napagtanto na wala pa siya gaanong kaalaman ukol dito. Kasunod nito ay ang aming pagpapaliwanag sa kanya kung ano ito at ang mga epekto nito. Kitang-kita sa mukha ni tatay ang pagkamangha sa kaalamang kanyang napakinggan. Ang isang kilong huli ay kapalit lamang ng ilang singkong salapi. At kung minsan pa'y hindi nabibigyang hustisya ang dami ng kanilang huling lamang dagat sa kanilang kitang pinapantasya.
Pag po, halimbawa nalaot po kayo, yung ano po, mga nahuhuli niyo po, consistent po ba na ganito karami o hindi?
Kaunti lang, kaso lang ay medyo mahal-mahal ang isda dito sa Lucena. Nahuli lang namin halos isang kilo lang, dalawa ganun. Pero may presyo naman.
Sabay sa pag-ahon ng lambat ay ang pagbigkas niya ng salitang karaniwang maririnig sa ganitong pagkakataon. Lugi. Aming di mawari ang mararamdaman dahil sa kanyang ekspresyon, ang mga alon na humahampas at ang ulan na nagbabadya ay sumasabay sa bugso ng damdamin na nararamdaman ni Tatay Santos.
Namamangka ang aking diwa sa nakalipas, tumatawid sa ibayong daigdig ng ating bukas.
Sa bawat hampas ng alon at bawat patak ng ulan, at sa bawat pag-ahon ay dala ang di mabilang na biyaya ng kalikasan sa ating mga karagatan at katubigan na sumasalamin sa masalimuot na siklo ng buhay.
Sa dagat ng pangako, sa abot ng pangarap, sa alon ng
Subalit, sa likod ng tila maamong tanawin ng karagatan, naroon ang isang nagbabadyang unos na hindi kayang saklawin ng ating paningin.
At ito ay ang malupit na hagupit na nagbabagong klima. Ito ang kwento ng pag-ahon ng pakikibaka ng mga komunidad upang muling bumangon mula sa pagkawasak ng kanilang kabuhayan. Ito rin ang kwento ng pag-alon ng patuloy na agos ng buhay na bumabalot sa bawat pagsubok. At higit sa lahat, ito ang kwento ng panahon. Isang panahong nagbibigay babala, ngunit nagbibigay rin ng pagkakataon upang kumilos. Dito ay ating nasaksihan ang tila dagat na buhay ni Tatay, na patuloy ang pag-agos anumang unos ang kaakibat nito. Ang kanyang kwento ng pagsubok, pagpupunyagi at pag-asa. Sa bawat sikat ng araw ay ang pagkalam ng kanilang mga tiyan. Ang pagtanggap ng kapalaran ay kanyang sinabayan, kasabay ang hirap sa laot na tila bangungot sa kanyang isipan. Bawat haplos ng hangin na dumadampi sa kanyang mga balat ay ang hapdi ng pagpatak ng mga luha sa kanyang sasapitin sa oras na umuwi na walang laman ang kanyang mga balde. Ang bawat pag-alon ay tila panaghoy, isang paalala ng krisis na patuloy na umiigting. Sa pabago-bagong panahon, ang mga mangingisdang nawawalan ng kabuhayan, ang mga komunidad na naiiwang nangangamba, at ang sangkatauhan na unti-unting nawawalan ng tiwala sa darating na bukas. Tulad ng kwento ni Tatay Santos, na sa kahit anumang kayod sa laot, nandidiyan pa rin ang nagbabadyang kawalan ng kita. Ang bawat salapi na nakukuha ay di mawari kung paano pagkakasyahin sa isang buong pamilya na naghihintay ng biyaya sa pagbalik ni Tatay. May mga araw na di mawari ang ngiti at may mga araw din naman na di maibenta ang mukha sa panghihinayang na ang nakuhang panglaman sana sa tiyan ay kakaunti. Ang mga mangingisda tulad ni Tatay na mula pa noon ay umaasa sa biyaya ng karagatan ay nahaharap sa kawalang katiyakan. Bunsod ng pagbabago ng klima na hindi lamang isang malayong teorya, kundi ito'y isang realidad na nagtatakda ng ating kasalukuyan.
Habang aming binabaybay ang mahabang daan tungo sa aming paroroonan, aming nasaksihan at nakilala ang mga taong magbibigay inspirasyon sa lahat at karagdagang kaalaman ukol sa kabilang dako ng karagatan.
Ah, ilang taon niyo na po ba ginagawa tong paghahanap niyo buhay niyo pong pangingisda?
Tagal na ho. Ngayon, nineteen eighty-three pa ako ng ganito na.
Hmm. So, 'di ba po, yung katulad po ng sinabi niyo kanina, yung wala po kayong nakikita kapag po ganitong ah, masama po yung panahon natin. Kapag po masama po yung panahon natin, ano po kaya yung mga tendency na mararanasan niyo po dun sa dagat? Like, kunyari po ba, may tendency po ba tumaob yung bangka or anything?
Yan. Marami, marami na ako dyan experience. Muntik-muntik, muntik na rin maano yung buhay ko dyan. Minsan nabangga kami, tumaob kami, tinatakasan pa kami ng makabangga sa amin. Ayun, sabi ko, itong buhay kong ito, kung baga, ay, kung hindi nakasalala yung Panginoon sa akin, matagal na sana ako.
Mula sa sariling karanasan, sa amin ay kanilang ibinida ang mga pagkakataong sila ay nababalot ng takot. Dito nila na naikwento na sabay sa hagupit ng masamang panahon ay ang pagtaob ng bangkang kanilang sinasakyan. At saksi naman ang langit sa tuwing sila ay sinasagasa ng mga mangingisdang ang nais lamang din ay ang pag-asang may maiuwi sa hapagkainan. Dito, aming nasaksihan at nalaman ng kanilang kaalaman ukol sa pabago-bagong klima at aming napagtanto na daig pa nila ang iba pang mamamayan sa kanilang kaalaman at mga gawain upang maibsan kahit papaano ang kanilang mga nararanasan, tulong na lamang para sa kinabukasan.
Pero tatay, like katulad po kanina, 'di ba po talagang may pagkasama po yung panahon. Wala po talaga kayong nahuli nun? Wala po. Mm. So, kapag po mga yung ganun, wala po kayong nahuhuli, ano po yung iba niyo po pong pinagkakaabalahan? Yung pinagkukunan niyo po ng um, pang-araw-araw?
Dati, kasi yung medyo may ano pa ako, may yung mga forty, siguro fifty, ang edad ko, papadyak ako. Yun lang ang pinag-anuhan ko.
Mm.
Eh, wala, hindi naman tayo pwede makaano, gawa ng siyempre, Kulang nga tayo pinag-aralan.
Dahil sa walang kasiguraduhan ang sasapitin sa kinabukasan, dito, iba't ibang trabaho na ang kanilang pinasok dahil sa dagok ng buhay na nararanasan. Sa kalagitnaan ng aming pag-i-interview kay tatay, may kung anong kirot ang dumampi sa aming mga puso nang marinig ang kwentong kanilang tinatalakay at mga karanasang buhay ay ibinuwis. Dahil sa hindi magandang klima na ating nararanasan na hindi rin naman maipagkakailang tayong mga tao ay may parte rin kung bakit ito nangyayari ay ang pangunahing naaapektuhan ay mga inosenteng mamamayan na hangad lamang sa buhay ay makakain ng tatlong beses sa isang araw. Sa panahon ngayon na ang basehan ng buhay ay salapi, tila ba mahirap para sa kanila ang mabuhay sa araw-araw na tanging umaasa lamang sa pangingisda. Kung kaya't kahit anong trabaho na pwede nilang pagkakitaan ay kanilang ginawa o ginagawa.
Sa ano naman po, ano po yung pinakamataas niyo pong nakukuha kapag po talagang maganda po yung panahon? Kasi po, di ba, katulad po ng sinabi niyo kanina, kapag po talagang hindi po maganda yung panahon, wala, umuwi po talaga kayo ng wala pong laman, wala. Ano naman po yung, saan naman po nagraranggo kapag po ma- maganda po yung laot niyo?
Um, pag maganda ang laot, di siyempre sapat na yung aming pangita, sapat na yung pag-ano namin sa pamilya namin. Ah, maga- masagana kami sa isang araw. Sapat na yung kita namin na medyo maganda, yun na nakakasagana kami ng magandang buhay.
Ang taas ng alon na pumipigil, animo'y kumikitil ng kanilang mga pangarap. At sa bawat ayos ng agos ay ang pagpabor sa kanila ng karagatan upang umahon.
So, yung, yung mga nararanasan po natin din na, kunyari po, may mga high tides, low tides, ano naman po yung epekto din po nun dun sa pangingisda nyo?
Ito rin.
May epekto din po ba yun bukod po dun sa pagbabago po ng klima?
Ah, tulad niyan, pag malakas ang ano, hangin, agos, wala.
Wala rin po talaga nakukuha.
Wala.
Hmm.
Hmm. Pero pag magandang panahon, magandang agos, saka pa maganda ang ano ng isda, sakay.
Hmm.
Ano, kumikita kami ng limang libo, yan,
Oo.
apat na libo, yun. Umag- paparte naman kami ng ano, linima. Pumaparte naman kami ng mga eight hundred, six hundred, gano'n.
Sa kabila ng lahat ng aming nakilala, ang nasa likod ng mga magigiting na mangingisda na sana ang ating mga atensyon ay mabaling at bawat isa ay mamulat at magpasalamat sa natatamasang karangyaan ay isang babaeng nagpamulat sa atin kung gaano kaganda isulat ang takbo ng buhay ni natatay.
Um, tawagin po natin silang ano, um, trabahador niyo po. Um, kamusta naman po yung health po nila dito? Like, katulad po nun, bumabiyahe po sila, lumalaot po sila ng masama po yung panahon. Um, ano po kayo yung ginagawa niyong hakbang para po like mapanatag po sila na magiging maayos po yung laot nila?
Ay ano, sila alam naman nila kung kaya ng bangka ba bago sila lumaot.
Hmm.
Alam na naman ka ah, alam nila kung kakayanin nila or hindi. Pagka alam nilang malakas na malakas, hindi na talaga sila tumutuloy paglaot.
Ah, ganun po.
Sila ang nakakaalam nun, hindi yung may-ari.
So, nabanggit rin po kasi ni tatay na parang nagiging role model din po siya dito, like yung sa mga basura po para maiwasan po natin yung climate change.
Hmm.
Aware din po ba kayo kung ano po yung climate change?
Mm.
Hmm. Ah, pwede po ba kayo makapagbigay po like ng kaunti pong um, paliwanag ng pagkakaintindi niyo po sa climate change?
Ah, 'di ba ang climate change ay yung pag-ano ng pana sa panahon.
Opo.
Ah, 'di ba yung kailangan talaga yung mga basura nakalagay sa mga tamang lalagyan tapos 'di ba may mga kumukuha naman dito.
Opo. Opo. Dahil alam niyo po din at saka yung iba po dito talagang aware po kung ano po yung climate change. May ginagawa po ba kayong hakbang para po ma, kunya, mas ma-lessen po yung um, nararamdaman po natin na pagbabago ng klima? Like, katulad po ng paglilinis po ng mga basura, ah, may ginagawa pa po ba kayong iba bukod po doon?
Ang karamihan kasi dito 'di ba kasali nga dun sa ano, lagi sila naglilinis dito.
Ah, so para po ang pangunahin po talagang ginagawa dito para po makatulong din po talaga sa dagat at saka sa Mother Nature po natin is paglilinis po ng basura.
Mm, mm. Naglilinis, ah, oo.
Hmm, ayun naman po pala. So maraming salamat po, ma'am.
Tunay nga naman na ang karagatan ay napakagandang pagmasdan. Di alintana ang sakit at puot ng mga tao sa likod nito, na patuloy na umaasa sa biyaya ng karagatan. Ayon sa mga kwento na aming narinig, masasabi nga na hindi sapat ang dapat nararapat para sa kanila. At ngayon ay malinaw na para sa atin ang hirap ng buhay na dumedepende lamang sa kung gaano kaganda ang panahon na magsisilbing daan sa kanilang kikitain. Ngunit sa kabila ng mga unos na patuloy ang pagbuhos, hindi pa rin mawawala ang mga ngiti sa kanilang mga labi na pawang pasasalamat sa kayamanang sukli ng karagatan.
Dagat na pagitan ng ating pag-ibig, singlawak, singlayo, singlalim. Ngunit sa isang panig ay dagat ang nagsasanib ng dalampasigan mo sa'kin. Dagat, di ng luha ng pusong naghihirap, naghihintay sa iyong pagbabalik.